Doon, me! Doon ako nag-park. What's up, what's up mga pops, mga brothers and sisters? Welcome again to OliverTV. So, nandito tayo sa bundok. Kasama natin yung buong tropa, ang aking buong pamilya. Kasama ko sila mami din. Nabutan namin sila dito. Nauna sila. So, galing kami kanina sa Palo Alto. At diniretso natin yung adventure natin dito sa Ellen's Farm. Yan si mami, oh. Yun, nasa Baldo T V. Morning, neighbors! Yan. Nangunguha na sila ng mga products. Ah. Ano tayong ano, mga gulay. Ayan. Nakikita naman sana. Ayan. Andun, naliligo sa ilog yung ano, yung ibang kasama namin. Si Bossing nandun, tsaka si Junjun. Ayan. So maya maya kakain na naman sila. <laughs> Kasi galing na, galing na sa ilog to ito, si Pia. <laughs> Nandun sila, naligo na sila sa baba. Pero meron kaming tubig dito. Ayun na, doon. Galing yung sa bukal. Ayan. Mainit kasi doon sa Palo Alto, wala kaming pwesto eh. Kaya dumiretso na kami dito sa may, ano, dito sa farm ni Mami. Yan si Mami. Ups. Okay. So, ayan. Bababa tayo dun mamaya. Pakita ko sa inyo saan sila naligo. Ha. Bye. Yun mga paps. Andito lang yung ilog. Yan lang sa tabi namin. Ayan. Oo, malalim. Malalim yung portion na to dito. Ayan. Andun yung anak ko. So, yun. Ah, uh, na-wash out kasi. Maganda yung position na to dito. Ayan, oh. Sa lakas ng, ano, naipon na yung mga buhangin. Sa lakas ng bagyong Ulysses. Tapos yung patubig nila dito, naputol yung tulay. Kaya ganun. Medyo mahirap ang tubig ngayon dito. So, sa ibang mga may, may pwesto dito. Kasi nga yung tubig dito, naputol yung pinakatulay-tulay. Wala tubig. Oy, punta na kayo dito! Ito yung kubo namin. Tapos ito yung pahingahan. Ayan. Ah! Sige, sige. Ayan. Oh! Nanguha sila ng saging. Sila Baldo T V. So, ayan. Uh, I hope na nag-e-enjoy kayo dyan sa mga lugar-lugar niya.
Hindi.
Maliligo na rin kasi ako kaya nakubad. Ay, maya-maya uwi na tayo. Enjoy na yung araw ngayon, oh. Si Baldo, may dala siyang saging.
Hello!
Bibili kami ng noodle.
Noodle.
Sama ko to. Yung pangit na to.
Ganda mo, girl.
<laughs>
Ganda mo, girl.
Tsaka yon yung isa.
Si Adi.
Si Adi. Sander. So, kakatapos na namin maligo dito sa ilog na to.
Ay, ay, ay.
Hello. Ito lang kami!
Ah! Ah!
Itim ka na, iitim ka pa. Kawawa ka naman.
Ah!
Remati.
Ang itim nyo na, iitim pa kayo.
So, naalis na kami.
Kuya Alan, pero ang tsinelas.
Bibili, sama kayo? Tara.
Oh my God! Oh my God!
Ano tara, mag...
So big!
Ano?
The mosquito so big!
Uy, Alin.
Ang dudugyot nila. Hindi ko sila kilala. <gasps> Butterfly?
Wala na, yapak na naman ako.
The rain daw eh, the rain.
Butterfly? The rain. <laughs> Sabi, sabi ni Clever sa langka. Ano yan, the rain?
Ano yan, the rain?
Lanlapad.
Wow, ah.
<laughs>
Dito ah.
Ito yung...
Doon na tayo, Ate Tia, pabalik.
Oo, sige. Ang ganda, ah.
Ay, nakalimutan ko yung cellphone ko.
Sayang. Hello, so nandito na tayo sa ilog. Tatawid po tayo ng ilog. <laughs> Wait. Pababa na tayo. Papakita sa inyo. Ito yung ilog na pinagliliguan namin kanina. Ito yung nakakonect. Oh, so... Ah. Patay tayo kay Dada pag nahulog to. Buti na lang, magaling ako tumawid. Hehe. Hi kayo.
Bayad. Hindi, nabayad yung bente. Hiniram mo kay Lula.
Wait, ano, ano pa ba maganda? Thank you. Hawak.
Akala ko may bibiling ka pa.
Magkano po sa bangus?
Apat lima.
Ah, ano po? Um, twenty pesos. Na kami ng ilog.
Wow.
Wow! <laughs> Ang init. Sorry guys, nainitan kayo. Ang hat ko kasi.
Puro nguya. Kain ng kain.
Ay, lunukin ko lang. Wala, mangunguyain ko.
Pag nandito ka sa pag nandito ka sa bundok, parang hindi ka na.
<laughs> Lamang siya. Sing, sing, sing. Alam.
Huwag mo ano yun yung dila mo, nakakaya.
Hello. Nakabalik na kami. Hello. Si Mama, si Tita, si Trevor.
Nandito. Hello.
So, nakabili na kami. Homie. Dat apat. Tapos, bangus. Alos daw. Lima, apat. Lima, apat. So, bili namin twenty. four, eight, twelve, sixteen. sixteen. <laughs> Yan. Ito yung sinabi ni Clever, oh. Durian. Durian. Durian daw, ma'am. <laughs>
Don't laugh at me.
Durian.
Durian yung sabi ko dun sa, pero hindi.
Ayan, tapos na kami kumain. Ayan si Love, si Mami. Ayan si Clever, oh. Ayan, pa-picture tayo.